Ito ang Farm View Riverside, ang bagong bukas na paliguan na matatagpuan lamang sa bayan ng Angat, Bulacan. Isa sa mga sumisikat na ilog dito sa Bulacan. Sa linis at linaw ba naman kasi ng tubig sa ilog na ito na nanggagaling sa Angat Dam ay siguradong babalik-balikan ito. Kaya't nagiging paboritong spot na rin ito ng mga bikers at riders. Kaya't kung ikaw ay naghahanap ng isang malinis na ilog na malapit lamang sa Metro Manila, swak na swak sa iyo ang video na ito. Dahil sa video na ito, ay ipapakita ko sa inyo ang mga posibleng madaanan ninyo. Kakayanan nga ba ito ng mga naka 4 wheels o sasakyan? At aalamin din natin kung magkano mga entrance fee at rate ng cottage nila. So without further ado, umpisa na natin ang video. Let's go!
Ayun guys, so we are back again. For today's video, ang ating nature travel vlog is isa na naman pong ilog na matatagpuan sa Norzagaray, Bulacan. So ang ating target guys is yung Farmville Riverside na matatagpuan po sa Angat. So starting point natin guys, nandito tayo ngayon sa Quirino Highway, dito sa may Jollibee. Then sa tapat po siya ng SM City Fairview, ayan po guys. And then ito, babaybayin natin ang Quirino Highway. So tignan natin guys doon sa Farmville kung ilang oras po ang ating babayiin at kung ano-ano po yung mga babayaran, para if ever po na pupunta kayo ay alam nyo na po ang inyong daan at kung magkano ang inyong magagastos. Alright, so wag na natin patagalin pa, let's go! So, dito sa Google Map guys, search nyo lang po itong Farmville Riverside Cottages. So nakapin naman po yan sa Google Map. Alright guys, so time check tayo guys, 10:35 AM. And then today is April 15, Tuesday. So Lord guide us po. Guys, ito na nga po, oh. Isa na naman pong river travel vlog na naman po ang ating bubuuhin ngayong araw. Alright guys, so ang ating main road ulit is Quirino Highway. So ayun guys, time check 10:52 AM. Nandito na tayo sa San Jose del Monte, Bulacan. Alright. So mahaba pa yung babiyahin natin guys, 45 minutes. Pero basic lang yan guys. Chill ride lang tayo. So ayun guys, nasa Star Mall na tayo. Oh, yeah, San Jose ito guys ha. Time check is 10:58 AM. And sa Google Map, 39 minutes na lang. Based kay Google Map. Alright, so Mabilis na lang yan, 39 minutes. Ang next na bayan na ano natin guys is yung Norzagaray, Bulacan. So ayun yung signage guys, so Norzagaray tsaka Angat. Ayan. So ayun guys, kung interested ka pala sa bagong spot na pupuntahan natin, mas mainam siguro na tapusin mo yung video para may idea kung saan yung magiging daanan, magkano yung magagastos mo, magkano yung entrance, yung cottage. Kasi lahat talaga ng details guys, kukunin natin para diba, magkaroon din kayo ng reference o idea, di ba? So ayun guys, welcome to Norzagaray, Bulacan. So nasa Norzagaray, Bulacan na tayo guys. So time check natin, 11:10. 11:10 AM. Then based kay Google Map, meron pa tayong 28 minutes na tatakbuhin. Diba? Chill lang. Chill lang tayo guys. <laughs> So ayun guys, kakaliwa tayo dito sa arko ng I Love Bigte. Ayan, dating gawi guys, dito tayo lagi nadaan. Guys, kaliwa tayo dito. Alright. 26 minutes to go. I mean 26 minutes na lang yung estimate time ni Google Map. So ayun guys, welcome to Barangay Minuyan. Alright, pasok tayo ng Barangay Minuyan guys. Hey, ito na. I love Bitungol. I love Bitungol. Ayan, may I love Bitungol. Nakakatakot yung tricycle oh. <laughs> Si Chucky oh. <laughs> Nag-chill oh. <laughs> Kaya ano ko yan guys, childhood, ano ko yan, Chucky, childhood horror movies ko yan guys. Eh, walang sasama, tsaka walang maghahatid. Ako na lang yung ano, naghatid. Wala lang, share ko lang. <laughs> Bikers Islands. Wow, amazing! Wow! Amazing dito guys oh. Ano kayang part ito? Guys, napahinto ako dun ah. Ang ganda kasi. Opya, meron din pala ditong ano, wet market guys. So kung madadaan kayo dito sa Angat. Ayun oh. Ayun oh. Ah, may simbahan din pala dito. Ayun oh. Simbahan din pala dito guys. Siguro napaka-traffic dito sa part na to. Pagka may simbahan, tingnan mo naman oh. Oh. Ayan.
Opya, lumagpas tayo guys. <laughs> Ah, wait, lumagpas tayo. Kakaliwa dapat tayo. Ay, kakanan. Wait, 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 wait. <laughs> Pasok tayo dito. Tara, pasukin na natin to. Andito na tayo eh. Wait lang, sa may daanan. Siguro dito na tayo. Bahala na guys. So ito, tandaan nyo lang kung ano yung dadaanan ko guys ha. Para at least hindi kayo maligaw kung saan. Sundan nyo lang to. Sana hindi private property to guys. Gagsti. So ito. Ito may kalsada dito. May daan ba dito? Ay gagsti. Ang taas ng ano. Ito. Ay may putik yan. May papasok pala dyan oh. <laughs> Ito. Ano tayo dito? Ah, nililito na tayo ng ano, ng Google Map ha. Takti, may papasok pala dyan oh. Ayun. Ah! Oh my God, thank you Lord. Ah, wait. <laughs> May papasok pala dito. Ayun guys. So, sundan nyo lang po itong dadaanan ko ha. Ayun, may papasok siya dyan, daan. Bagong kalsada lang kasi ito siguro, kaya di pa nadaanan ni Google Map to. So, ayun. Sundan na lang natin yung sa mapa. Ayan. So, may pa-letter A dito. Okay. Ayun, ito may signage na guys. Ayan, may signage na. Salamat. Ayun pala, may daan din dito guys oh. Doon pa ako pumunta. Ayan, ito may signage na Farm View Riverside Cottages. So, pasok tayo dito. Ayun na nga. <laughs> Grabe pala yun, Lodi. Bagong kalsada lang kaya siguro yun, kaya hindi pa updated si Google, no? Ayun, nandito na tayo. Magkano kaya entrance, no? Ah, private property. So, tignan natin kung saan may parking dito, ah. Ayun, oh.
Oh. Libre na kuya. Ayun, libre tayo guys. So dito sa Farm View Riverside guys, meron kayong parking fee na ano, 100 pesos sa 6-wheeler tsaka 50 pesos sa jeep. Then sa tricycle naman 30, tsaka motor 20. So sir, saan po dito yung ano? Kaliwa, kaliwa lang po. Ah, diretso tapos ayan. Thank you sir, thank you. Oh, diretso lang daw tayo guys, tapos baba ikot. So tingnan natin guys ha. So, nilibre tayo ni kuya. Diretso, baba, ikot na. Ayun, ito guys. Oh, wow, amazing. Oh, ayun, sementado na pababa. Matarik ha. Dahan-dahan lang kayo dito. Ayun. Kasi ito yung pinaka-ilog ng resort na to. Mula doon, may tulay doon. So, hanggang doon, no. Pakahaba guys, oh. So, ito yung pinakatubig niya. Malinaw rin siya actually, ah. Ayun, oh. May mga isda pa, maliliit, oh. Napaka-solid dito guys. Ayun sila ate, oh. So hanggang doon yung cottage niya, dulo. Doon marami pang bakante kung magagawi kayo dito guys. Napakamura na entrance, 10 piso lang. Tapos pagka may kasama kayong bata, libre lang, di ba? Ayun, oh. So yun guys, kasama natin ngayon si Kuya Oli, isa sa mga namamahala o bantay dito sa
Bantay. Farmview Resort.
Farmview Resort dito sa Barangay
San Roque, Angat.
San Roque, Angat. So ayun kay, tanong ko lang po kung magkano yung cottage ninyong Pagka weekdays o normal days po. Ayan.
Kahit normal days, basta ano kami dito, 300 lang yung cottage namin. Pinakamura to sa buong paligid dito ng ano ng Angat na merong ganito.
Angat. 300 lang kuya, no?
Ayan, eh ano, 8 to 10 persons yun, per cottage.
So pagka halimbawa kuya na weekday, weekends o holiday, same, parehas lang.
Parehas lang, same lang siya.
Ayun, napakamura dito guys ah.
Hindi naman nagtataas yung boss namin dito pagka ganyang mga ganun ng ano, araw.
Okay. Ayun, Kuya Oli, magkano po pala yung entrance dito?
Ang entrance dito, 10 piso. Ang adult, pagdating sa bata, sa baby, mga wala nang bayad yan. Para sa bata kasi itong pinagawa na to eh.
Then sa, ayun, napakamura ng entrance guys, 10 piso. Sa adult, then pagka halimbawa na bata lang, anong taon po yun kuya? Ilang taon po yung
Minsan mga 13 pababa, yan, ganyan.
libre na yun? Ayun, no?
Oh, libre na yun.
So sa mga taga Caloocan, Quezon City, yan, sa mga part ng Metro Manila, napakalapit lang na ito guys.
Pasyal kayo dito, malinaw tubig dito.
Ayun, tsaka binahe ko lang siya na ano eh, higit isang oras lang, napakalapit lang eh.
Galing Novaliches pa.
Oh, galing ng Baligis pa eh. Kung pupunta tayo ng Batangas o ng mga Quezon, napakalayo guys. So napaka-accessible din ng daan dito. So ang pinaka-rough road lang na daanan ko kaya dyan lang sa parte dyan, parang maliyaw ng pinasukan eh.
Nagkamali ka lang ng pinasukan, pero yung mismong daan niya, eh maayos na ang daan niya.
Oo. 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 So ayun kuya, may overnight po ba kayo dito?
Walang overnight, pero minsan yung mga gustong mag-overnight, napapayagan naman din.
Oo. Pero yung allowed po ba mag-tent pitching kung sakali?
Allowed.
Saan po kaya yung pinaka-pwesto dito kung sakali?
Doon sa kabilang part, merong bakanting ano doon na
Kabilang, ayun, punta ko na lang mamaya guys kung sakali.
pwedeng pagcampingan o pagtentan.
Okay. Tapos, <laughs> content. So ayun guys, si Kuya Oli, tanong ko lang po kung kailan po nag-open tong farm Riverside.
Nag-open to parang nito lang ano eh, February, pero last year meron na rin ano dito mga cottage na iilang piraso lang.
Iilan lang ngayon na talaga.
Nadagdagan lang na ngayon taon.
So ayun, no, pag kung sakali guys na mabibisita kayo dito, so napakaraming bakante na ano, na cottages o napakaraming cottages dito. Mula doon kuya hanggang doon, ano,
Bali 80 sila, 80 cottages lahat nandito dito.
80, oh, napakarami guys. O kung pupunta kayo dito ng ano, ng weekdays, so pili na lang kayo kung saan spot gusto niyo pumunta.
Pag weekdays dito kailangan maaga kayo kasi talagang yung 80 kulang pa yan.
So may mga ano rin po ba kayo dito, mga narerenta na mga halimbawa, mga ATV, mga ibang,
Meron. ATV, hindi pa umuoo si boss eh, pero meron kami ditong camping tent, camping chair, camping table.
ayun.
Maraming mga ano, pwede ring mga arkila.
Bago pa lang kasi no, kaya hindi pa masyadong ano. So sa baka ano kaya, halimbawa may mga family na ano na gusto magpaluto, magpaihaw, magpasaing, meron din po kaya kayo?
Wala, pero meron mga lugar dito na kung saan pwede kayo mag-apoy para dito kayo makapagluto.
Ayun. So allowed naman po kayo dito no,
Ayun, mag-aapoy kayo, mag-ano kayo para Maluto nyo yung ibang dadalhin nyo.
ayun.
Meron. May mga kahoy dyan sa paligid na pwede nyo gamitin.
Ayun guys. So libre naman po ako sakali kung may babayaran.
Oo, pwede.
Pwede, pwede.
Libre yun, libre yun.
Ayun guys, si Kuya Oli bahala sa inyo. So ayun, Kuya Oli, invite mo naman sila sa dito sa place ninyo.
Kayo ho ay sana ho makapasyal kayo dito sa Farm View Resort ng San Roque, Angat, Bulacan. Tapat ng PTT, papasok ko ng bagong munisipyo. Ma-experience nyo yung sarap at ganda ng paligid. Salamat ho.
Ayun guys. Ayan. Thank you Kuya Oli. Peace out.
Thank you ho sa inyo.
Guys, doon sa part na yun, mababaw lang talaga yung tubig niya. So talagang safe na safe siya sa mga bata. So pansin nyo na, makikita nyo naman dyan guys, na may mga bata na hanggang tuhod o bewang lang yung tubig. So pagdating naman dun sa pinakadulo guys, kung gusto nyo na medyo malilim-lalim, ayan oh, kaya kaya ate hanggang balikat niya na yung tubig, pwede pwede po kayo dyan. So may option kayo kung gusto nyo ng malinaw, gusto nyo ng mababaw o malalim. So napaka-safe dito guys. Dito sa gitna meron din cottage oh. Bali tatlong layer siya sa kabilang dulo, sa gitna, tsaka dito sa pwesto ko. Ayun. So dito pala si Kuya. Taga saan ka, Kuya?
Sulukan po.
Sulukan.
Opo.
Malapit lang po ba kayo dito?
Malayo-layo pong onte.
Ilang minuto o ilang oras ganyan?
Ano po, wala pa po sa isang minuto nakarating na po kayo dito.
Yun. Hello baby. <laughs> Ayun guys, so maraming mga family dito. Ayun. Buti pa sila natuloy na oh. Kayo tuloy nyo na yan. Puro plano kayo, tignan mo sila. Diba? Kaya oh. Yung mga kasama nyo andun oh. Mga ano mo yung kasama kaya?
Mga nanay ko po, biyenan.
Mga tita o nanay yan.
Tas kapatid ko po.
Ayun. So invite mo naman sila dito kuya.
Guys, tara na po dito, puro plano, ituloy nyo din.
Ayan. <laughs> Ayan oh. Eh sila guys, natuloy na oh. Guys, ngayon is Tuesday. So weekdays. So pansin nyo, napakaraming bakanting ano, cottage pa dito. So kung magagawi kayo dito guys, pili na lang kayo kung saan gusto nyo dito. Pero masasuggest ko syempre dito na kayo sa malapit sa ilog mismo. Tsaka ito guys, meron na sila ditong mga ihawan, no. So di na kayo mamroblema kung saan kayo mag-iihaw. May nakaset up na rin ditong ihawan. O siguro magdadala na lang kayo ng uling. Ayan, pwede din dyan yung mga ano, liempo, bangus. Ayan guys, oh. So meron din doon sa kabila. So ayun guys, binigyan tayo ni Kuya Oli ng Chico. Dito sila to sa ano, dito lang kayo nakuha to, no?
Pitas lang yan.
Ba natin guys. Ah, yung mga puno na yan.
Ayan.
Ah.
Pag ganitong oras mababaw, pero aangat na yung tubig niya.
Tamis guys, tamis ah.
Sarap yan, boss.
So ayun guys, shoutout sa ano, sa Cortez family. Ayun sila guys. <laughs> Oh, taga saan pa po kayo te?
Sulukan ang
Ah, Sulukan, yun. Ilang minutes lang po biyahe nun?
Ano, 20 minutes.
Ah, 20 minutes lang. Malapit lang pala yan guys sila. Hello.
Hello, hi.
Ayun guys, ikutin natin sa dulo. So napakabait ng ano, ng natabihan ko na cottage guys. Binigyan ako ng ano, mga pagkain nila. <laughs> So yun guys, dito rin may CR din sila dito. So sa ligo 20, dumi 10, iye 5 piso. So ito guys yung pinaka CR nila oh. Alright, so graba siya. So may shower. Dito siguro yung pinaka bowl no, sa kabila. So ayun guys no. So sabi ni Kuya Oli, so dito daw yung pwesto para sa mga ano, magte-tent pitching. So as of now guys, libre lang yun. Kaya kung gusto nyong pumunta, samantalahin nyo na guys oh. Napakalawak guys ng pagte-tent pitchingan nyo. Ayun oh. Yung parking space nila guys, mula doon hanggang doon sa dulo, sa may mga punuan doon oh. So di kayo mga problema dito guys pagdating sa ano, space ng parking no. Ayun guys oh. Hanggang kabilang dulo pa yun. So may space din dito, may coffee shop din oh. Ayun oh. Oh yeah. Oh, pataas tayo. Let's go. Alright. So ayun. Kaya thank you po. Ah. Ah, balik pa ako. Ah. So ayun guys, so may area pa sila dito. Dito, meron pa dito. Ang lawak dito guys oh. So dito parang may farm. May farm pa dito, ang ganda oh. Kailang ah. So gawa natin. May farm pa dito, may mga manukan dito guys oh. Ang ganda dun. Paka-solid oh. Alright oh. So ito guys, ito na yung daan ah. Tandaan nyo na lang kung paano yung papasok dito. So ito mula doon sa resort. Dito mula doon sa resort hanggang dito guys. So baybayin lang natin to. Mali ako nang nadaanan kanina eh. Doon ako sa pinakababa niya no. So ito lang pala. Sundan nyo lang yung pinakasementadong daan. Alright. So Ito. So may paikot siya guys eh. Di ko lang alam kung ano yun eh. Kung ano pa yung hanggang doon. So dito guys, makita nyo naman yung signage ng Farmville Riverside Cottage. Yan guys, papasok hanggang doon. So kung pauwi kayo, tandaan nyo na ito guys, mabilis lang. Ayan, itong sementadong daan na to. Hanggang doon. Kanina kasi doon ako pumasok doon sa may yerong ano, papasok. So nakakatakot, baka kasi mamaya di ba private property. Sabi naman ni nanay, doon daw yung pasukan. So dito ako doon ako pumasok. Ito pala yung daanan guys oh. Eh, ito lang pala. <laughs> Ayan. So doon pa ako galing kanina. Ito lang pala ang pinaka ano niya. Wala pa kasi sa Google Map kasi bago lang yung kalsada, hindi pa siguro updated si Google Map, no. So ayun guys ha. So hanggang dito na lang po yung video natin. So, maraming maraming salamat po sa mga tumapos ng video at mga nanood. And again guys, hopefully masubscribe nyo po yung channel ko and ma-like nyo itong video para po sa konting suporta para sa akin. So ayun guys, maraming salamat po. God bless everyone. Peace out!